A Liar and Her Secrets. Anak Josephine. Ano, Nay, ano nangyari sa iyo? Ang nanay mo lasing na lasing. Tawag sa akin yung kaibigan ko nagtatrabaho sa bar. Nakipag uminom nang siya lang mag-isa. Ano may nangyari dyan sa nanay mo? Hindi ko nga po alam, tita. May nas- nasabi pa siya sa'yo tungkol sa problema niya? Bakit siya uminom? Wala akong problema. Iniwan lang ako ng asawa ko. Ano? Ano, Victoria? Totoo ba yun? Opo, tita. Iniwanan na po kasi kami ni, ni Papa at sumama siya sa ibang babae. Ano? Sumama sa ibang babae, Papa mo? Maliya talaga yung tatay mo na yun. Sinabi ko na nga ba eh, wala akong tiwala sa lalaking yan para sa kapatid ko. Hindi ko nga po alam eh. Kaya pa nag-uwi ni tatay sa amin na iniwan niya na kami ganito ni mama at ni kuya. Huwag kayong mag-alala. Tutulungan ko kayo maka- makabangon sa nangyari sa inyo. Pero yung nanay mo, pagsabihan mo ha, na hindi solusyonan ang magpakalasing para para mawala ang problema. Dapat kalimutan niya yung problema niya, isipin niya na meron ka pa, meron, meron pa siyang iniwan sa inyo kahit nawala ang tatay mo, andyan pa rin kayong mga anak niya na susuporta at magmamahal sa kanya. Yun ang sabihin mo sa tat nanay mo, ha? Para mahimasmasan. Opo, tita, maraming salamat. O Enrico, anong balak mo ngayon? Ang paano mo sasabihin sa nanay mo na hindi ka nakapasa sa entrance exam ng pinasok sa pinasukan nating college, university? <coughs> Hindi ko alam eh. Kasi yung kapatid ko yung gumastos ng mga pamasahe ko. Tsaka yung nagbayad sa entrance exam. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa, sa kapatid ko at sa, sa nanay ko. Kasi may malaking problema din sa bahay eh. Hindi ko alam kung paano, paano ko sasabihin sa kanila. Malaking problema? Ano yung malaking problema na yun? Iniwan na kami ni Papa eh. Sumama siya sa ibang babae. Ano? Ginawa ng tatay mo yun? Sumama siya sa ibang babae? Oo.
Hindi ko alam eh, bakit ginawa yun ni tatay. Bilib na bilib pa naman ako kay tatay na hindi niya kaya lokohin si nanay. Yung pala, baliktad ako. Siya pala may kagagawan. Si nanay pa ang sinisisi niya na nagtataksil daw si nanay, pero siya naman nagtataksil kay nanay. Ako pare, isip, tang, erase mo na yung problema niyo sa tatay niyo. Ang isipin niyo ngayon, isipin mo ngayon kung paano sasabihin sa nanay at sa kapatid mo na hindi ka pumasa sa board exam. Hindi ko nga alam eh. Kasi yung kapatid ko si Victoria, siya na yung umako sa responsibilidad na dapat ako para makapatag, makapagtapos ako ng pag-aaral. Tumigil siya. Pagkatapos niya ng senior high school, nag-aral at nagtrabaho na siya para kumita siya. Hindi ko alam kung paano sasabihin kay Victoria at kay Mama. Oh, tita, anong ginagawa mo dyan, Enrico? Oh, kamusta yung pagpunta niyo sa university? Nakapasa ka ba? Ah, yun nga po eh. Yun nga. Nakapasa po ako. Nakapasa ka? Congratulations, pamangkin! Oh, bukas, ibi magsi-celebrate tayo, ha? Dadala ko ng favorite mong food. Uwi na ako, ha? Kasi yung mga yung mga anak ko naiwan ko sa bahay eh. Ha? Sige po, tita. Ano ba yan, Enrico? Nagsinungaling ka pa sa tita mo? Sinabi mo na nakapasa ka sa entrance exam sa pinasukan nating university. University, hindi naman tayo nakapasa. Yun na eh. Nagsinungaling lang ako para makaligtas. Enrico, siya nga pala. Kaya pala ako pumunta sa inyo kasi ang mama mo nag-inom, nagpakalasing, sobrang kasalin, kalasingan, nagwala dun sa bar na pinag-inuman niya. Ayun, tinawagan ako ng kaibigan kong nagtatrabaho dun sa bar para sunduin niyang nanay mo. Ano? Nasaan ba si mama? Andun na sa inyo, inaalagaan ng kapatid mo. Sige po tita, pupuntahan ko po si mama. Sige na pre, puntahan ko muna si mama. Pero pre, ano sasabihin kay tita, tsaka kay Victoria yung nung, nung sa pinuntahan natin? Ako na bahala. Sige na. Victoria, ma. Oh.
O Enrico, bakit ngayon ka lang? Ginabi ka na. Anong oras na oh? Sorry. Sorry Victoria ha. Oh, kamusta ang pag-apply pag sa entrance exam niyo? Nalaman niyo diba kung nakapasa kayo? Hindi pa ate eh. Bukas pa malalaman. Ah, pero nagtitiwala ko. Magtitiwala ko sa'yo kuya na makakapasa ka sa board exam. Pero, pero, pero Victoria, ano nangyari? Ano nangyari kay Mama? Ayan. Naglasing daw sabi ni tita. Ayan, sa nangyari sa kan sa nangyari na pang-iwan sa atin ni tatay. Sure ka na ba hindi mo na babalikan yung walang hiyang, yung desperado mong asawa? Sumama na ako sa'yo, di ba? Di wala na akong pakialam sa kanila. Paano yung dalawa yung anak? Hayaan niyo sila. Basta ako, masaya ako ng kapiling ka. Ay, salamat, babe. Ate, Victoria, may sasabihin ako sa'yo. Ano yan? Ah, gusto ko na matulog. Oh, gusto na matulog ni Mama. Mamaya mo na, mamaya mo na sabihin yung sasabihin mo. Enrico ha. Tulungan mo muna akong ihatid si Mama dun sa kwarto niya. Dali. Hello? Tita, bakit po, bakit po ang aga niyo po pumunta? Ah, papasok pa lang po ako sa, sa, sa trabaho eh. Ang kuya mo nasaan? Ah, nasa kusina po nagluluto ng umagahan namin. Hindi, hindi ba nasabi ng kuya, ng kuya mo na nakapasa sa board exam? Nakapasa sa board exam? Eh, sabi niya sa akin. Sabi niya sa akin kagabi, bukas mamaya niya, mamaya kagabi na bukas niya pa daw malalaman yung resulta ng exam nila. Eh, sinabi niya sa akin kagabi nung nakasalubong ko siya na nakapasa daw siya sa board exam. Ay, nagdala nga ako ng paborito niyong ulam mo. Kuya? Kuya?
Bakit, Victoria? Ano itong narinig ko kay tita na nakapasa ka sa board exam? Pero ba't sinabi mo sa akin na hindi, hindi, hindi mo pa nalalaman yung resulta ng board exam, yung entrance exam nyo? Kasi hindi ako nakapasa sa entrance exam, Victoria eh. Ano? Nagsinungaling ka sa akin? Tapos sinayang mo yung pagod ko, nilaan kong pera sa pagbayad ng entrance exam, tsaka sa pamasahe mo dun sa university na yun, tapos hindi ka pala makakapasa, kuya. Pinaghirapan ko yung pera na nilaan ko doon. Sorry. Anong sorry, kuya? Hindi mo alam kung anong bago na naranasan ko sa restaurant na paghuhugas. Paglalampaso ng sahig para lang makatulong sa inyo. Tapos hindi mo pag-iigihan yung pag-aaral mo. Teka, teka lang, Victoria. Hayaan mo muna yung kapatid mo, Enrico. Kasi mali din yung ginawa mo eh. Nagsinungaling ka sa kapatid mo. Tama ba yun? Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya magsinungaling sa kanya. Hindi mo sinasadya. Pero ginawa mo. Paano pag nalaman pa to ng nanay mo? Ano na ang sasabihin niya? Ano ang dapat kong malaman? Ate? Anong, anong dapat malaman, ate? Felisa? Ano nangyari? Ano ang dapat mo malaman, ate? A Liar and Her Secret. Abangan bukas. Oh, Victoria, ano nangyari sa'yo? Nagsinungaling yung kapatid ko. Hindi pala siya nakapasa sa board exam. Gumawa pa siya ng dahilan. Sinayang niya na yung pagod na pinaghirapan ko dun sa pera na pinambayad niya sa entrance exam at siya pamasahe pang pupunta doon sa university na yon. Alam, hindi mo ba alam kung ano mararamdaman ng kapatid mo? Ha? Humingi ka ng tawad sa kapatid mo. Kung hindi, mawawalan, mawawalan ng tiwala sa'yo ang kapatid mo dahil sa pagsisinungaling mo.
Ah, Miss, okay ka lang ba? A Liar's and Her Secret.